Hindi naman padala yun.
Kapag ano, conscious si sir, kausapin nyo, ha?
May, may motor na.
Tapos, buksan nyo lang to.
Hindi, matulog ka lang, Koy.
Hindi tayo. Tingnan niyo doon.
Sir, aalisin namin ang iyong helmet, ha? Iangat ng konti ang inyong ulo.
Putulin mo yung gitna. Tingnan natin yung actual, ha?
Tanggalin muna to. Tong lock. Sa iba na hindi marunong, ito lang po yung hinihila dyan.
O, importante dyan yung mga ilalim, ha?
Hilahin nyo lang, tanggal. Kung halimbawa naman, kasi minsan may incident na ang patient is dapa.
Tagilid. Putulin.
Nakaganyan. So, paano mo matatanggal? Minsan hindi mo na yan makapa. Yun na yung pwede mo nang gupitin.
Ah, yun kaya pwede.
Pero bago kayo gumupit ng lahat ng gusto nyong gupitin, paalam nyo muna ha.
Yung ulo ang putulin.
Oo.
Baka, <laughs> baka gupit ng gupit pagkatapos awayin kayo nun.
Huwag mong kapitan nila, pati lalamunan niya ngayon.
Di ba? Oo. Pag ganito ang pasyente, kailangan, kung halimbawa, tatanungin nyo muna kung anong masakit sa kanya.
Maliliit na.
Kasi mamaya, kung masakit ang leg niya, hindi siya pwedeng iganyan.
Ito eh.
Ah.
So, kailangan, brace.
Kaya kailangan may gunting tayo.
Ang tawag yan, ma'am?
Neck brace.
Neck, eto neck brace. Pero yung C-collar, yun yung may mga malaki.